For today's video guys, ay samahan nyo naman akong magtakip ditong kurtina at saka mag-organize ng aking lagayan ng kape, asukal at coffee mate. At dahil Ber months na nga ngayon guys, kaya ito ang napili kong design ng kurtina. Gusto nyo nga rin ng ganitong klaseng kurtina ay ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Pagkatapos ko nga dyan itakid ang kurtina ay dito naman tayo sa kusina. At dumating nga din pala kanina yung in-order kong tray. Hindi nga ako nagsisisi sa ibinayad ko ditong thirty-nine pesos. Abot kamay na halaga ay meron ka nang lagay ng sibuyas, bawang, kalamansi, luya, et cetera. Katapos ko ang mailagay dun guys sa tray ang sibuyas, bawang, kalamansi at luya ay dito naman tayo sa kape, coffee mate at asukal. Pakaganda nga nito guys ng glass at makapal. Sa makapal ang glass ay meron din siyang label. Gusto nyo nga rin ng ganito, ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Pagka worth it nga nito kaya hindi kayo magsisisi. Anyways guys, dalawang coffee mate nga pala ang nilagay ko dyan. Tapos ko nga dyan guys ilagay ang coffee mate ay isusunod ko na nga rin ang lagay itong kape. By the way guys, ito nga pala ay mayroong kasamang maliit na kutsara. O diba, lakas makasusya. Baka lang nasa coffee shop. Sana all. Dahil nakalimutan ko nga guys yung gunting namin kung saan ko nailagay kaya kinagat ko na laang yung kape. Katapos ko nga guys isalin yung kape ay ililipat ko naman ang lagay itong dati naming kape. Hindi nga ako nasisiyahan dito sa dati kong lagayan dahil tumitigas nga yung kape. Pagkatapos ko nga isalin yung kape, eh dito naman tayo sa asukal. Ililipat ko nga laang pala yan ang lagay yung asukal. Hindi nga rin ako nasisiyahan sa dati kong lagayan ng asukal gawa ng pinapasok ng langgam. Umpisa nga kami guys si Mister bumukod ng bahay, nakakaunti lang talaga ang mga gamit. Kaya naman sobrang saya ko ngayon kahit paunti-unti ay nakakabili na kami ng gamit. Ang hirap lang talaga mag-umpisa kapag walang-wala ka. Mas masarap nga yung walang-wala tapos unti-unti kayong nakakapundar bilang mag-asawa. Sobrang swerte ko nga sa aking mister at napaka-supportive sa lahat ng bagay. Kapag nakahanap ka nga ng ganitong mister ay para ka na nga tumama sa loto. Ang tipong puro na nga laang siya trabaho at bahay laang. Ang kabisyo-bisyo. Nasasabi kong sobrang swerte ko talaga sa aking mister. Sa panahon nga ngayon ay bihira na lang ang lalaking ganito. Diyos mio. Balik na nga tayo dito guys sa aking ginagawa. Sa wakas tapos ko na nga rin itong maisalin itong asukal ko. Diyos mio, napakatagal. Hindi ko nga madali-daling isalin guys gawa ng baka matapon. Naku, ay sayang naman. Napakamahal pa naman ngayon ang asukal. Diyos mio. Dahil tapos ko na nga guys isalin ay i-arrange ko naman dito. Hindi nga lang sa naka-organize ay malinis pang tingnan at napakaganda sobra. Siyahan nga nating mga mami kapag malinis ang ating kusina at ang buong bahay. Habang nag-organize nga ako guys ay nagpiprito nga din pala ako ng isda. Nga pala guys ang isdang tambako. Pinito ko lang nga niyan at sabi ko'y namimiss ko nga ang prinitong isda. Piprito nga ako guys ng isda ay hindi nga talaga nawawala ang ginisang gulay. At hanggang dito na nga pala guys ang aking video. Salamat sa panonood. Like and share po ng ating video at pa-follow na din. Bye!